Aduy, aduy. Um, siya, mga kaibigan, ay talagang naloka na dahil sa sabay-sabay ba namang pinagchat-chat siya ni J R at saka ni Matt. Sabi niya, kanino kaya ako unang magre-reply? Nako, gusto mo tulong, Cha? Tutulungan ka namin. Aba, sabi dito ni Cara, syempre, dun tayo sa may singsing at kasama sa location ng Shinut. Ha ha ha. Donny S T Matt, diba? So sabi nga nila dito, may promo pa, marriage is a marathon, sabi ni Pia. Not Stinky says, sobrang kilig matin siya. Minteresa G M says, yan na ba ang singsing Donny? Ay, S T Matt pala. Dorina, wa, may pasingsing ang manok natin. Team Matt for the win. Anong episode yan? Nako, episode twenty or twenty-one na po ito. Mommy fangirl ng Donbelle, o ano na ang haba ng hair ni Cha? Anong episode ito? Nako, episode twenty-one na yata ito mga kaibigan. Baka abot pa ng fifty ang episodes ng How to Spot a Red Flag. Pero yes na yes na yes. Narito yan. Panoorin natin kung paano maloka si Cha na hindi na yata nakatulog at umabot na sa alarm clock ay busy-busy pa sa cellphone sa kakachat kay J R at sa kay Matt. Let's go and watch this.
Good night. I'm looking at your star tonight. Good night ulit. Sweet dreams.
Kanino kaya ako unang magre-reply?
Of course. Dun sa una mong nagustuhan. Love is a marathon, not a one hundred meter dash. Pangmatagalan, hindi unahan. Good night.
Toinks, toinks talaga. Kasi ayun, kung doon daw sa unang, unang nanligaw o doon sa kahit huling nanligaw, pero pang matagalan at pang eternal. Nako, doon ka ba, Cha, sa may singsing o doon sa unang nanligaw sa'yo? Yan po ang ating abangan sa susunod na kabanata nitong How to Spot a Red Flag.